Ayan mga ka-experience, oh. Ito, oh. Dito to sa ano, sa San Isidro, Nueva Ecija. Ito, uh, wing van, air suspension, yung kabila na pa-flat. Ang sira niya, leveling stick, no? Tsaka linisin lang yung leveling switch niya mga ka-experience. Ito, ito mga ka-experience yung ginawa natin. Wala na siyang warning.
Wala na.
Ay, yung capsules na lang ano. Ayan, oh. Ayun.
Ano yung capsule na yun?
Dito yan sa ulo. Yung airbag, yan, yan yung pumupusit-pusit. Oh, yan yan. Ito, oh. Ito yung ginawa natin. Airbag suspension. Ayan, meron ng hangin. Meron na siyang hangin mga ka-experience. Ayan. Hmm. Ayun, oh. Okay, lutong na yan. Oh. six U C one, repair natin. Ayan, oh. Forma. six U C one. Subukan mo nga uli, kuya. Atras abante mo. Doon lang sa malalim. Atras abante ka lang ng gano'n, no? Yeah. Ay, dito lang, oh. Atras abante lang gano'n. Ay, malalim kasi to, oh. Malalim yan. Ayan, mga ka-experience yung ginawa natin. Kahapon pa natin yung ginagawa. Ngayon lang natapos. Ayan, oh. Oh. Hindi man dumulas mga ka-experience, oh. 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 John, taas mo yung bubungan ng van dyan, umuulan. Ge, atras. Layo pa. Ge. Ge ba? Ge ba, malayo. Okay. Oh. Graba pa yan, ha. Oh. Tapos putik pa yan. Oh. Oh, punta tayo sa likod. Ge, atras.
Yeah, malayo!
Ge.
Yeah!
Ge. Up.
Yeah, up!
Ayan. Ge, atras!
Yeah.
Ge!
Yeah.
Ge!
Yeah.
Ge!
Yeah.
Ge!
Yeah.
Hop!
What?
Ge! Ayan, oh. Kita nyo. Ayan, oh. Umamatik siya. Oh.
Yeah.
Oh, walang kahirap-hirap ang sumampa, oh. Nakahang pa yung isang gulong, oh. <laughs> Sabi niya, papitikan tayo ng bato. Oh. Suwabe. Sabi niya, atras siya. Ge! Ayun, oh. Ayun. Hop! Okay na. Hindi, pag pinatay mo yung susi, on mo siya uli. Doon pa lang gagana yan. Ayan. Patay mo lang yung susi mo. Ha, subukan mong ano. On mo siya uli. Paandarin mo yan. Ano? Namatay na? Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Yan. Ano? Okay yung hindi na nag-warning air suspension natin? Okay na siya? Okay yung atak niya? Hindi tagilid ano? Hindi naman tagilid, no? Ayan si Kuya. Thank you. Okay na to mga experience. Ayan. Biyahe na to ng norte. Ayan, no? Shoutout kay Big Boss, no? Ayan. Sa Facebook lang tayo nakilala ni, ni Big Boss. Sa driver niya yata mga ka-experience. Ayan, ah. Tapos ito, wing van naman yung gagawin natin dito. Wing van, motor. Ha, naubusan lang to ng carbon brush. Ayan. Naubusan lang ng carbon brush mga ka-experience. Ah. Oh, kita niya naman. Ayun. So yun. Hanggang dito na lang muna mga ka-experience. May sticker na yan kuya, no? Okay. Ingat sa biyahe palagi. <laughs> Okay. Salamat sa mga merienda. <laughs> Ayan, no. Okay na mga ka-experience. Okay na. Check nyo yung airbag niya, oh. Hmm. Okay na, di ba? Oh. Oh. Tigas. Alright.